Hello guys! What's up, what's up sa mga napadaan dito sa ating YouTube channel ngayon. Uh, mega mega shout out sa inyong lahat at eto, nagbabalik na naman po tayo para mag-update dito sa ating uh, tindahan ngayon. Mag-voice over lang po tayo dahil napakaingay po sila sa court at mayroon po silang uh, sounds. Baka tayo ay makopyright guys, kaya eto magbo-voice over muna tayo. At eto nga, uh, summer na summer na at napakainit na nga po guys yung ating uh, paligid at lalong-lalo sa loob ng ating uh, tindahan dahil sa mga singaw ng ating chiller, mga appliances ay uh, hindi po siya nakakalabas kaya medyo mainit po ang loob ng ating uh, tindahan ngayon. So eto guys, at napaka ano po yung ating uh, customers ngayon, tuloy-tuloy yung ating uh, pagbebenta dito sa ating tindahan. Napakahalaga po na tayo yung magbabantay sa ating tindahan ngayon dahil nga minsan ay matumal, minsan ay malakas, kaya mamomonitor po natin yung ating uh, total sales araw-araw kung makikita natin kung tayo ay uh, kumikita ba o hindi. Kaya napakahalaga na tayo ay yung uh, magbabantay sa ating tindahan ngayon. So marami na po tayong uh, napapansin mga sari-sari store owner ngayon at talagang uh, Uh, mabentang mabenta yung uh, mga soft drinks, Coke at saka iba pang uh, energy drink. Pero ngayon ay nagkukulang na po yung mga delivery nila, yung ating booking. Dalawang linggo nang hindi dumarating yung ating booking ng Coke, kaya medyo uh, ubos-ubos na yung ating Coke dito, lalo-lalo na yung eight ounce, yung uh, litro ay talagang ubos-ubos na guys. So yung ating mga customers ngayon guys ay ating mga nag-aaral dito sa school. Yung mga nagpa-practice dyan sa court ay talagang uh, umaabot tayo guys ng uh, uh, hating gabi at talagang sila ay nagpa-practice dahil uh, mag-ano na po yung uh, piyesta po yung bayan, kaya nagpa-practice po yung mga customers natin dito sa court. Kaya ito nga po ay uh, magandang balita po dito sa ating tindahan dahil uh, tayo lang po ang bukas dito at malapit sa ta- court, kaya uh, tiba-tiba po tayo ang benta dito sa ating tindahan ngayon. So ano nga ba guys yung mga tips natin ngayong summer? Huwag po tayong magpapakawala ng mga stock at minsan uh, sumusugod po tayo sa groceries para lang magkaroon tayo ng stock ng uh, soft drinks dahil hindi nga po dumarating yung ating mga dealer, yung mga booking ay uh, medyo nagkakaubusan din sila guys. So nag-aagawan po ang ating mga sari-sari store na makakuha ng uh, soft drinks doon. At minsan kapag ikaw ay uh, medyo tinatamad-tamad na at wala ka pong makukuhang soft drinks. So ayun guys, ang uh, tips natin, huwag po tayong tamarin kahit na napakainit ng panahon at uh, mag-ingat po tayo sa sobrang init ng panahon ngayon. Iba na po yung init at hindi na po uh, katulad dati na talagang uh, hindi na po natin kayang uh, mag uh, bilad dyan sa araw, ay talagang napakaano na po yung uh, sikat ng araw ngayon, napakainit na po. So uh, marami po tayong mga panindang medyo nasisira na ng konti dahil nga po sa init at sobrang Uh, sobra na po talaga at uh, kailangan po natin uh, ingatan yung ating mga paninda. Medyo tumaas na rin guys yung ating dilatas ngayon. Uh, talagang uh, yung ating uh, benta na twenty-eight ay uh, nagiging uh, thirty na dahil uh, tumaas na nga po yung ating mga dilatas. So magiging uh, uh, alerto tayo sa mga pagtaas ng mga presyo. Titignan po natin yung ating mga paninda dahil uh, nag-iiba na po talaga yung mga presyo ngayon. So magiging maingat po tayo sa mga customers natin dahil minsan yung binibigay po nating items ay uh, palugi na pala at uh, hindi, wala na po tayong kikitain dahil nasanay po tayo doon sa presyo ng ating binibigay na sa customers. So ayun guys, ang uh, diskarte ko dito sa ating sari-sari store, kahit maliit lang po ito, ay kailangan uh, nakarecord po lahat-lahat ng ating mga transaction ay nakarecord po lahat sa sa ating mga book, sa ating transaction ay kailangan mayroon po tayong pagtitignan kung paano natin matre-trace yung ating uh, benta, yung ating expenses ay kailangan uh, nakarecord po lahat ito. So bilang isang sari-sari store owner guys, ay minsan nakatayo ka maghapon dito kahit maliit lang yung ating tindahan, kung maraming bumibili, minsan ay hindi po tayo makakakain sa tamang oras. Minsan ay uh, magsi-C R ka ay may tatawag na naman sa'yo. Minsan naman guys, kung walang customers ay uh, uh, mag-C C R ka, tapos kapag uh, mayroon na ay minsan nasa likod ka, hindi mo siya maririnig at, at talagang naman uh, mag uh, iingay talaga sila dyan. So pipilitin mo yung sarili mong lalabas para lang uh, mabentahan sila guys. So minsan guys, yung mga customers natin ay nagrereklamo din sa atin bakit uh, medyo mabagal po tayo, at saka kung minsan ay uh, wala po tayong panukli, kaya minsan ay uh, ayaw po na ayaw ni customers yung ganyan. So ang ating uh, diskarte guys ay kailangan uh, magiging presentable tayo dito, magiging maayos tayo at saka malinis po tayong tignan at huwag po tayong uh, magiging madungis tignan kasi ayaw na ayaw po ni customers na ganyan. Mayroon po mga customers na ang pinipili din yung uh, kung saan sila bibili dahil sa malinis, maayos yung uh, tindero-tindera, maayos uh, kausap. Kailangan din po guys, uh, ibabagay din po natin yung ating tindahan sa ating uh, uh, personality para mas uh, maganda po at si customers ay uh, magiging successful, ay uh, magiging matuwa sa atin guys. Sa inyo guys, ano yung mga experience nyo dyan sa mga customers nyo na medyo mainit ang ulo dahil uh, summer na summer na at talagang uh, alam ko marami nakarelated dito sa mga ma- maiinit ng ulo ng mga customers. Minsan nagmamadali, gustong uh, mauna sa pila, gustong uh, siya yung uh, mauna mong uh, i-entertain. Tapos uh, minsan yung uh, mukha niya ay medyo hindi po siya mai-drawing at uh, talagang mainit na mainit ang ulo niya. So minsan ay mga customers natin na medyo mahirap pakisamahan guys. Minsan nga yung uh, iba pa natin mga kakompetensya ay talagang uh, sila pa yung galit, sila na nga yung uh, gumaya sa atin at gumagaya, ay sila pa yung mga galit sa atin at itinuturing kang uh, kalaban o kaaway. Sila na ngayon ng gaya ay talagang uh, di mo alam kung saan mo ilalagay yung sarili mo. Kaya payo ko sa mga gustong magtayo ng sari-sari store ngayon ng mga baguhan Kung uh, kapitbahay mo ay mayroon na at gusto mo pang balak mo pang magtayo, ay sikapin mo na lang guys na kung mayroon ka pang uh, ibang uh, business ay uh, wag mo na siyang gayain at uh, talagang sigurado ako uh, hindi hindi magiging healthy ang iyong uh, samahan, lalo-lalo na kung kapitbahay mo ay uh, talagang uh, medyo magkakaroon kayo dyan ng uh, kunting samaan ng loob. Minsan nga kumpare mo, minsan pinsan mo, minsan kamag-anak mo, at minsan malapit na kaibigan mo, dati mong customers, tinulungan mo at ngayon bigla siyang uh, magtayo ng tindahan sa tabi mo o sa tapat mo, o tapos gagayain yung mga setup mo at minsan uh, nakakapagsama ng loob, tapos sila pa yung magiging galit sa'yo dahil uh, na gumaya nga sila sa'yo, ikaw pa yung sisiraan at uh, masisira talaga yung inyong pagkakaibigan at paka, pakikip, uh, yung uh, kamag-anak mo lalo, yung mga samahan nyo dati kasi uh, yun nga, nakikita nilang malakas ka tapos ginaya ka, ay talaga nga naman uh, magkakaroon kayo ng hindi magandang uh, samahan. So payo ko lang sa inyo guys, yung mga gustong magtayo ng tindahan, mas maganda po siguro kung uh, medyo malayo kayo doon sa <laughs> kamag-anak nyo. Kung kaya nyo magtayo ng tindahan sa malayo sa inyo o kaya mangupahan, ay uh, mas magiging uh, maganda po ang takbo ng inyong uh, business. Ayan po yung aking uh, napapansin ngayon dahil uh, ako nga po ay three uh, years pa lang dito sa aking tindahan at nakikita ko nga po yon. Habang tumatagal ako guys ay dumadami po yung nagtatayo ng uh, sari-sari store o kaya yung uh, business ay talagang uh, mas madami nga po yung uh, um, magiging kakompetensya mo at minsan uh, hindi ka papansinin, pero minsan naman ay uh, uh, kakausapin ka pero hindi na po kagaya ng dati yung inyong samahan dahil nga po ay uh, parang uh, na, uh, na-disappoint ka na kasi ayun nga, kinalaban ka, kinukumpetensya ka. So wala na po talaga, ganun na nga po ang nangyayari. Lalo-lalo na kung kaibigan mo, matalik mo ng kaibigan, tapos tinulong-tulungan mo noon, tapos ganun yung nangyari, <laughs> ay medyo masama po talaga yung uh, loob mo kasi tao lang po naman tayo. Hindi po masamang uh, magtayo ng sari-sari store kahit kakapitbahay mo, pero kung uh, isipin mo nga naman talaga ay medyo uh, habang buhay kayong uh, magkakatampuhan o kaya magkakakumpetensya, so medyo hindi po magandang tignan. So eto nga po guys, may nababasa po tayo sa group, sa ating sari-sari store group, na mismong boyfriend niya ay uh, kinumpetensya niya yung uh, <laughs> girlfriend niya dahil uh, yun nga, dati nga ay tinulong-tulungan niya yung girlfriend niya hanggang sa nakita niyang lumakas yung store ng girlfriend niya ay uh, kinumpetensya na guys dahil magkapit bahay lang sila. At eto nga po ang nangyari ay napakadami po, napakalaki po ang damage ng kanilang uh, relationship dahil nga ayun, uh, nagkakasara na, yung medyo nakakatampuhan na sila, pati mga relatives na ay nakakatampuhan na rin. So iwas-iwasan po natin to guys dahil ha, hindi nga po talaga ito maganda, lalo-lalo na kung uh, nasa probinsya ka Kasi uh, magkakapitbahay kayo dyan, makakamag-anak, tapos yung makakakumpetensya pa kayo. Uh, mag-isip na lang ng ibang business guys para wag na lang gayahin yung uh, binebenta ng iyong uh, kapwa tindero, tindera. Wag niya lang uh, gayahin. Kung nagbenta ng halo-halo ay wag na kayong magbenta ng halo-halo. Kung nagbenta ng ice cream, uh, wag na kayong magbenta ng ice cream para mas uh, kikita naman yung uh, bawat isa sa inyo. So mag-isip uh, na lang ng ibang uh, Uh, paninda. Kung nag-ihaw-ihaw siya ay wag na wag yun na siyang gayahin at talagang talagang hindi maganda ang iyong maging samahan yan kapag uh, ganyan lagi ang nangyayari kasi magkapit-bahay kayo, magkaibigan kayo, tapos ganun nag kinumpetensya mo, kinalaban mo, so wala na, masisira na yung iyong pagkakaibigan guys.